Ano ang mangyayari kung sumabog ang araw bukas? Ang bituin sa gitna ng ating solar system, ang sobrang mainit na bola ng plasma na nagbibigay sa atin ng init at enerhiya, at kamanghamanghang kutis, well, ito ay isang ticking time bomb. Ang araw ay humigit kumulang sampung bilyong taon na, ngunit inaasahang tatagal lamang ito ng humigit kumulang limang bilyong taon pa. Pagkatapos nito, ang araw ay lalawak, maging isang pulang higanti. Pagkatapos, ito ay lilito upang maging isang puting dwarf, isang namamatay na bituin, na magpapalamig sa susunod na ilang bilyong taon. Siyempre, tayong lahat ay matagal nang wala na bago mangyari ang alinman sa mga iyon, ngunit sa kabila nito, maaari mo bang isipin kung ano ang magiging pakiramdam na makita ang araw na sumabog sa iyong mga mata? Sa pangalang supernova, maaaring isipin mo na ang isang pagsabog ng araw ay magiging pinakamagnifikanteng palabas ng paputok na nakita ng mundo. Ngunit sa katotohanan, malamang na wala kang makikita. Ang araw ay isandaan at limampung milyong kilometro mula sa Earth, at tumatagal ng walong minuto para sa liwanag mula sa araw na makarating sa atin. At habang maaaring mukhang sobrang malayo, sa mga tuntunin ng supernova, wala tayong pagkakataon. Para ang Earth ay ganap na ligtas mula sa isang supernova, kailangan nating nasa hindi bababa sa limampu hanggang one hundred light years ang layo. Ngunit ang magandang balita ay kung ang araw ay sumabog bukas, ang resulta ng shockwave ay hindi magiging sapat na malakas upang sirain ang buong Earth, tanging ang bahagi na nakaharap sa araw ang mag-iinit agad. Ang maswerteng kalahati ay makakaranas ng pagtaas ng temperatura na magiging labinlimang beses na mas mainit kaysa sa kasalukuyang temperatura ng ibabaw ng araw at permanente ng kadiliman. At kung wala ang masa ng araw na nagpapanatili sa atin sa orbit, malamang na magsisimulang lumutang ang Earth sa kalawakan habang ang natitirang mga naninirahan nito ay desperadong nagsusumikap na manatiling buhay. May pagkakataon na ang ating planeta ay maaaring makapasok sa orbit sa paligid ng ibang bituin na maaaring magbigay ng parehong liwanag at init tulad ng ating araw. Ngunit sa oras na mangyari yun, tayong lahat ay matagal nang wala na. Kung alam natin ng maaga ang araw na sumasabog ang araw, maaari tayong bumili ng hanggang isang libong taon ng oras, basta't mayroon tayong mga mapagkukunan upang mapanatili ang ating sarili sa ganoong katagal. At kaya natin, ilang metro lamang sa ilalim ng lupa na iyong nilalakaran, ang Earth ay nagpapanatili ng temperatura na humigit kumulang seventeen degrees. Kaya kung mayroon tayong sapat na oras upang maghanda, maaaring magpatuloy ang sibilisasyon na mabuhay sa pamamagitan ng paglipat sa ilalim ng lupa sa isang malaking network ng mga pinatibay na bunkers. Sa loob ng isang linggo pagkatapos ng pagsabog, ang temperatura sa ibabaw ng Earth ay babagsak sa minus eighteen degrees. Sa loob ng isang taon, ang mga temperatura ay babagsak sa humigit kumulang minus seventy-three degrees, ang mga karagatan ay magsisimulang magyelo mula sa itaas pababa. Sa loob ng isang libong taon, ang atmosfera ng Earth ay magyeyelo at babagsak, naiiwan ang anumang natira sa ibabaw na nakalantad sa cosmic radiation at mga epekto ng meteor. Sana, sa puntong iyon, makakahanap tayo ng bagong tahanan. Ang magandang balita ay kung ang araw ay sumabog, at mangyayari ito sa huli, hindi ito mangyayari sa isang gabi. Kapag ang araw ay namatay, ito ay magiging isang mahaba, mabagal, at masakit na proseso na mangyayari sa loob ng bilyong taon.
Ang araw ay magiging mas mainit at mas maliwanag, at magsisimula itong lumawak. Sa panahon ng prosesong ito, mawawalan ito ng mga panlabas na layer sa cosmos, na nagreresulta sa paglikha ng ibang mga bituin at planeta, sa parehong paraan na ang marahas na pagsabog ng Big Bang ay lumikha ng Earth. Marahil ay makakabuo ng bagong buhay. Maaari mo bang isipin ang isa pang Earth, isang bagong humanoid na species? Mahirap hulaan kung paano maaaring magmukhang nagtatayo mula sa araw, ngunit paano kung mangyari ito, ngunit ang ating planeta, paano kung ito ang Earth, at sa puntong yon, saan kaya tayo nakatira? Maaari mo bang isipin ang iyong mga apo na ipinanganak sa isang space station? Well, yan ay isang kwento para sa isa pang, paano kung, salamat sa panunood. Kung maaari po lamang ay i-share, like, at subscribe niyo po ang ating video. Hanggang sa muli.